Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti ka pa rin kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Walang masyadong uh, alalahanin sa kalusugan ng bawat bahagi ng iyong uh, sambahayan. At sa umagang ito, sa patuloy naman nating pag-aaral mula sa salita ng Diyos ay mapapaalalahanan tayo patungkol sa isang makipot na pintuan at yung isang maituturing nating maluwag o the wide gate. Titignan natin kung ano ang kahulugan ng mga sinabi ng ating Panginoong Hesukristo patungkol sa pinipili ng tao tungo sa buhay na walang hanggan. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kami sa inyong banal na salita tulad po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan. Kami po ay humihingi ng karunungan. Pagpalain mo kami sa aming pong pagdulog sa inyong salita, mga kaalaman din ang aming uh, ninanais. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. The narrow and the wide gate, ito ang ating tema. At kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Mateo. Pag-aaralan natin ng uh, Kabanata pito, dalawang talata lamang, talata labing tatlo at talata labing apat. At ang tema ng uh, two verses na to is all about the narrow and the wide uh, gates. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing apat. Matthew chapter seven, ganito ang ating mababasa dito sa talata labing apat. Ngunit makipot ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay na walang hanggan, at kakaunti lang ang dumadaan dito.
Ah, nabanggit ko nga kanina, no, ito ay patungkol sa daan tungo sa buhay na walang hanggan. At alam naman natin yan, ano, bilang mga mananampalataya na ang tanging daan ay ang ating Panginoong Hesus. Bakit ba ganito ang kapahayagan ng ating Panginoon? Sapagkat uh, iba ang uh, pinanghahawakan o pinaniniwalaan ng iba nating kapwa. Alam mo kaibigan, pag binasa mo yung unang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya, uh, no, ah, rather, hindi kaya ito ay pastoral epistle, ano, sa mga mananampalataya, lalo na, no, na kasi uh, si uh, Timothy at that time was a very young pastor, no, pastoring a church. At ito ay kanyang kapahayagan, ano? Sabi ni eh, Pablo kay uh, Timoteo sa kanyang sulat, doon ay kapahayagan doon sa Kabanata dalawa, talata apat, na it is God's desire that all men be saved and come and to come to the knowledge of the truth. Yun ang ninanais ng Panginoon. Ang nais ng Panginoon ay uh, ang tao ay makasumpong ng kaligtasan. Yan ang kanyang layon para sa kanyang mga nilalang. Ngunit uh, hindi naman ganyaan ang uh, nagiging tugon ng iba nating kapwa. Bagaman yan ang nais ng Panginoon, iba ang ninanais ng iba nating kapwa. Yun ang, uh, ang isang napakagandang layon ng ating Panginoon. Kasi maaaring tinatanong natin, ano ba ang will ng Panginoon? Di ba minsan tinatanong natin yan, eh, no? Ano ba ang layon ng Panginoon sa buhay ko? Isa ang clear na layon ng Panginoon na tayo ay makasumpong ng kaligtasan. Ngunit maaari yung uh, mga ninanais natin, no? The things that we desire in life, yan ay hindi ipagkakaloob ng ating Panginoon for reasons known only to Him. Yun ang sinasabi natin dito. Kaya nga tayo ay nananalangin, hindi natin alam kung ano pa ang mga nilalayon ng Panginoon. Ngunit pagdating sa relasyon, sa larangan ng kaligtasan, iisa lamang ang layon ng Panginoon na tayo ay makakilala sa kanyang ninanais. At alam mo kaibigan, dito, sinasabi lang dito sa talata uh, labing apat, no, dito sa Kabanata pito sa Aklat ni Mateo, this is all about the way. No? Hindi ito a way. No? Uh, the only way to eternal life is through the Lord Jesus Christ only. At alam mo kaibigan, ang uh, verses thirteen and fourteen, it, it is a clear access, no? That the only way into righteousness is none other than the Lord Jesus Christ. Yaan ang sinasabi ng talatang ito. Ang uh, ika nga ay uh, God's way of being righteous uh, in His sight is through the narrow gate. And the narrow gate is all about the Lord Jesus Christ and His teachings. Yan.
Ang persona ng ating Panginoon ang tanging daan upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. In contrast, kasi ang uh, context nito, the Lord Jesus Christ was uh, uh, talking to the disciples kasi part ito ng Sermon on the Mount, no? Dito sinasabi rin ng Panginoon na kino-contrast niya yung uh, the wide gate, which is uh, about the Pharisees' teaching. So dito dalawa yun, ano? Ang katuruan ni Jesus at ang katuruan ng mga Pariseo. Our present time is not different. Why? Why did I say this? Because sa ating kapanahunan, hindi naman lahat eh, tinatanggap ang tanging daan na si Kristo. Maraming ibang daan ng tao eh, patungo sa buhay na walang hanggan, maaaring mabubuting gawa, yan, no? O kaya yung relihiyon na kanilang nakagisnan. Usually, yan lang yan, o kaya yung pagtupad sa mga utos ng Panginoon. Alam mo, ang pagtupad sa utos ng mga ng ating Panginoon, kaibigan, ito ay tungkulin natin, hindi ito ginagawa nating daan upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang utos ng Diyos, dapat nating sundin, tungkulin yan eh. Pero ang pananaw ng iba, pag kaya ng kanilang ginamit upang sila ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, mali ang kanilang pananaw. Ngunit ang sinasabi ng salita ng Diyos, the only way for us to be righteous in God's sight is none other than God's way, and that is none other than the Lord Jesus Christ. Alam mo nga, ito, no, nabanggit ko nga, no, itong dalawang pinto na to, no? These gates speak of teachings that people follow. Ayan, katuruan ba ni Kristo o yung katuruan ng relihiyon sa ating kapanahunan o yung pinaniniwalaan ng tao? Alam mo kaibigan, yung mga panlabas na anyo, no? Uh, external requirements, yan ang uh, kinakapitan ng ating mga ibang kapwa, pinanghawakan nila. The external requirements of this world, it does not lead to internal transformation. Yun yun eh, no? Sabihin natin, ano, uh, kinusunod nila yung standards ng uh, mundo, no? Susundin kong batas ng Diyos, no? Ten Commandments, gagawa ako ng mabuti upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. It would not lead to internal transformation. Only the Lord Jesus Christ can change, yan, one's heart. At ang tanging daan tungo sa kaligtasan ay walang iba kung hindi si Kristo lamang. O kaunti, no? Kakaunti ang pumipili ng uh, daan patungo sa buhay na walang hanggan. Short of saying, kakaunti ang tumatanggap sa paanyaya ni Jesus at marami ang pumipili sa daan ng kapahamakan. At maging sa ating kapanahunan, Yaan ang katotohanan. Alam mo kaibigan, the, the appeal, no, ang panawagan, ito ay para sa lahat, ano. Sabi nga, no, uh, today when you hear His voice, harden not your hearts. Yan ang appeal sa atin. Pag narinig natin ang para sa ating kabutihan, wag na natin patigasin ang ating puso. Ang katanong ko sa iyo, eh, ang katanungan ko rito eh, which road have you taken or taking? Ulitin ko po yung tanong ko, no? Bagaman ito po ay sa uh, wikang Ingles, no? Which road have you taken? Past tense, no? Or taking? The narrow gate or the wide gate? Bahagi po ng ating programa ngayong uh, June seventeen, ano? Araw po ng uh, uh, Martes. Tayo po ay uh, dudulog sa larangan ng uh, pananalangin at uh, tayo po ay mamamagitan sa kahilingan ng ating mga uh, kababayan o kapwa mananampalataya. Manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat at uh, napakaganda ng pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin, hindi lamang bilang pagkalinga uh, sa aming uh, mga maaring mga malala, taong malalapit sa amin, kung hindi ito ay kapahayagan din po, Panginoong Diyos, ng aming pagsunod sa inyong utos bilang patotoo ng aming pong pagkalinga sa mga may uh, dinaraan ng pagsubok. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ng aming po mga itatalaga. Katulad po ng kahilingan ng mga sumusunod na kapatiran, si Maria. Kanya pong pananalangin ay healing from a serious illness. Hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan, ngunit umaasa siya, Panginoon, na si Maria po ay inyong pagagalingin. Kay kapatid John, protection and strength sa kanya pong trabaho sa ibayong dagat. Kay kapatid Grace naman, humingi po siya ng patnubay sa kanya pong career decision. Si kapatid Leo, namamagitan po na siya ng kagalingan para po sa kanyang ama. Naway ipagkalooban mo ng kagalingan ang uh, ama ni Leo na may karamdaman. Kay Ana, safe travels naman po para sa kanilang buong pamilya. Kay Mark, ang kanya pong pananalangin ay naway uh, makaalis na siya o uh, freedom from addiction. Hindi niya binanggit ang uh, mga bagay na nagbibigay sa kanya ng um, addiction, ngunit yan po ang kanyang pananalangin. Kay Jessa, ang kanya pong pananalangin ay para po sa larangan ng pananalapi upang matustusan ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Kay Carlo, Restoration ng kanya pong kalakal. Yan po ang kanyang kahilingan. Kay Elaine, na nananalangin po siya ng kagalingan from anxiety. Meron po siyang pagkabalisa. Panginoon, naway ipagkaloob mo ang pama- pananalangin ni kapatid Elaine. At para po kay Paulo, reconciliation sa kanya pong pamilya. Pagkalooban mo ang buong sambahayan ni Paulo ng kababaang loob upang silang lahat po ay magkaroon ng maayos na pagsasamahan. Panginoon, marami pa po mag-isang mga sandaling ito ang dumudulog sa inyo. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itinalaga. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating pinag-aralan, ano, na, eh, itanong ko nga, ano, ano ang daan na pinili mo na o pipiliin mo pa? Ang daan ba na makipot o ang daan na maluwag na yaan ay uh, daan tungo sa kapahamakan? Ngunit kaibigan, isa ang malinaw, ang daan ng Panginoong Diyos tungo sa buhay na walang hanggan ay walang iba kung hindi si Kristo lamang. Kaibigan, sana tayo ay tumugon ng maayos sa paanyaya tungo sa buhay na walang hanggan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan nang ito po ay aming maisapamuhay. At sa amin po, Panginoong Diyos, na patuloy na ta, nananangan sa inyong uh, banal na salita, pagkalooban mo kami ng karunungan sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako.
Kanyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.